Ganito, kasi ganito, pang ganito, tayo mamamagitan. Okay? Kasi ngayon, mama, Uy. Mabay, ako po yung director ko. Kita lang. Ha? Yung director. Eto, eto. So, Pakikinan muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pupuntok yan, nagkarusas kami. Sabi ko, kuya, matalimut yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang makipag-

kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon, kaya na, kaya na. Ibig sabihin, Madrid? Okay. May hindi, Madrid, baro nung tayong maawak ng informasyon. Sinasabi ko, ang sinasabi ko, Padre, kung ano magiging desisyon niya sa kanya yun, Padre, di ba? Sakit kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Ito lang magiging kung sino yung yung mga pangalan na sinasabi mo, wala akong babagdikin. Ang sinasabi ko, yung solusyon, remedyo, or what, tama ang tidesisyon sa sarili mo. Padre, ba? pare, paano pa ang pagkakamay na naman, paano pa ang kainitin na siya, ay pangyayos na kung saan, ganoon lang, tapos tayo pa, ay, ano, parang pa, pa, masabit, take advantage of the situation tayo dala. Hindi na, hindi na, matutungan natin, Padre, kasi, siyempre, siyempre mama, sige. hindi. Gano'n para muna. Parang para kabiti ka Oo, maraming day ko. sa ko. Oo. Ano nga, ka? hindi. mo pa lang ako mag lang Pero kung ka hindi. pa ako Hindi, Parang kilala ko lang. na tumawag si Bang Kay